I'm Kim Richard Lagrosa. I'm a nurse by profession. At nag-work ako for 3 years as a nurse and isang taon as medical representative. Plano ko talaga sa buhay is maging isang OFW, magtrabaho specifically sa London kasi nandun yung mga relatives ko. Actually, lahat ano na, settled na. Nagkaroon lang ng something doon sa placement fee. Habang naghihintay ng pera, doon dumating yung opportunity na ginagawa ko ngayon na sabi ko sa sarili ko, kung kikitain ko din pala dito sa Pilipinas yung possible na kitain ko abroad, nakasama ko yung family ko, sabi ko kung may ganong opportunity, mas yun ang pipiliin ko. Meron community na tumulong sa akin na turuan ako kung paano maging isang businessman, paano maging isang entrepreneur, especially sa online platform. Hanggang eventually, nakuha ko siya at naintindihan ko, kaya ito na rin talaga yung pinili kong career. Ang pinaka number one or top priority ko talaga na, sa goals ko is the family. Kung meron lang din talagang opportunity na makakapagbigay sa akin ng magandang buhay, magkaroon ng bahay, magkaroon ng kotse, magkaroon ng savings, kasama ko yung family ko, yun yung pinaka gusto ko. Kasi para sa akin, ang mga bagay na hindi kayang bayaran ng pera is yung mga moment na anytime pwede mong yakapin yung asawa mo, umattend ka ng graduation ng anak mo, maihatid mo sila sa school, mag-guide mo sila habang lumalaki, makasabay mo sila habang kumakain. Yun yung mga bagay na hindi kaya ipagpalit sa pera. Kaya sabi ko sa sarili ko, kung mapapagsabay ko siya dito sa opportunity na meron ako, yun yung pinaka the best na pwedeng mangyari. Because of this business, nagkaroon ako ng mga sasakyan, nagkaroon ako ng mga travels, and most of it are free. At ang pinaka sobrang na-appreciate ko, yung target goal ko na income as nurse, kung mag-OFW ako, nalagpasan na ng kinikita ko dito sa negosyo. At ang napakalupit, ngayon, nakuha ko na etong isa sa pinakamalaking pangarap namin ng family ko, ang aming brand new house and lot. More than material things, priceless yung ngiti ng nakikita ko sa mga anak ko, nakikita ko ngiti sa asawa ko. Yun yung pinakamasarap at pinaka ang sarap tingnan, yung ganong feeling.
Sa mga kapanood ng video na to, especially sa mga OFW, ang ma-advise ko lang, buksan mo ang puso at isip mo. Yung plano mo, sigurado ako na mas malaki ang planong ibibigay sa'yo ng Diyos.
Kaya masasabi ko sa mag-asawa dyan, support your partner. Kasi kung di ko siya sinuportahan, wala kami magiging ganitong kagandang bahay.
Kaya ako, naniniwala ako na isang matapang na desisyon lang ang kailangan para maging susi sa maganda nating kapalaran. Kaya kung may magandang opportunity, sumubok ka.